Are you ready?
Ready, kuya.
Kung first time mong magiging OFW, ilang months kayang tatagal ang pagiging homesick mo? Go.
2 years.
May nakasalubong kang aso na masamang tingin sa'yo. Anong gagawin mo?
Kagat labi.
Una mong naiisip kapag sinabing Quiapo.
Simbahan.
Sa probinsya, kung walang kahoy, anong pwedeng ipanggatong?
Dahon.
Saan ka madalas yayain ng barkada mo pero tumatanggi ka?
Inuman.
Let's go, Corazon. So, kung first time mo maging OFW, ilang months kaya tatagal ang pagiging homesick mo? Sabi mo mga 2 years. So, 24 months. Ang sabi ng survey sa 24 months ay, wala. May nakasalubong kang aso, ang sama ng tingin sa'yo. Anong gagawin mo? Wala. Kakagat-labi ka na lang. Ang sabi ng survey, uy, una mong naiisip kapag sinabing Quiapo, simbahan.
Simbahan.
Ang sabi ng survey, very good. Sa probinsya, kung walang kahoy, ang pwedeng panggatong ay dahon. Dahon. Survey? Very good. Saan ka madalas yayain ng barkada mo pero tumatanggi ka? Sa inuman. Ang sabi ng survey? Nice one. Good start, Corazon.
Kuya.
Let's welcome back Holland.
Hello.
Holland, check.
Hello po.
Hello, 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 hello. Hello. Alam mo, 81 points na nakuha ng teammate mo si Corazon. So, ibig sabihin, 119 to go. Kayang-kaya mo yan.
Okay.
Good luck. Give me 25 seconds on the clock, please. You got this, Holland. So, kung first time mo maging OFW, ilang buwan kaya tatagal ang pagiging homesick mo? Go.
1 year.
May nakasalubong kang aso na masama ang tingin sa'yo. Anong gagawin mo?
Tatahol din.
Una mong naiisip kapag sinabing Quiapo.
Prutas.
Sa probinsya, kung walang kahoy, anong pwedeng ipanggatong?
Dahon. Papel.
Saan ka madalas yayain ng barkada mo pero tumatanggi ka?
Sa pagyos.
Let's go, Holland. Kung first time mo maging OFW, ilang months kaya tatagal ang pagiging homesick? Sabi mo 1 year. Ang sabi ng survey sa 12 months ay, ang top answer dito, 3 months.
3 months?
3 months lang. May nakasalubong kang aso, masama tingin sa'yo. Anong gagawin mo? Sabi mo, tatahol ka.
Kasi sila, akala sa isip ko, tatakbo siya.
Sige nga, paano mo tatahulan ang aso?
Gaganon ka, di ba? Para sila.
Para matakot din. O, nandyan ba yan?
Ganon yun.
Malay mo, di ba? Nandyan ba yan? Tatahol. Wala.
Sayang naman.
Ang top answer, tatakbo. Tatakbo ka, masama na tingin sa'yo.
Una mong naiisip pag sinabing Quiapo, sabi may prutas. Dahil mura ang prutas doon.
Yeah, mura talaga siya.
Ang sabi ng survey sa prutas ay?
Hello?
Ang top answer ay Nazareno. Nazareno.
Yeah.
Okay. Sa probinsya, kung walang kahoy, pwedeng panggatong papel. Ang sabi ng survey? Yan. At top answer ay dahon. Saan ka madalas yayain ng barkada pero tumatanggi ka sa yosihan? Ang sabi ng survey? Wow! Ang top answer ay mall. Anyway, congratulations. Perfect score, 100, pero 200 ang kailangan natin.